Di ko magmali sa akong perminting mga suspitsa ba. Mao man gid na akong knowledge gud. Perminti lang ko magatumpak sa akong suspitsa gud. Kaya ano man, gapon nag-agi ko sa siyap sa bulkitan ng masa. Nagsirado naman pod, murag nakasilig sa nakasulod sa akong una-una. Lagi plano.
What?
Lagi plano si Jonski.
Bro, what are you talking about, man?
Lagi si plano. Mo adto ko sa balay ni Mats Inday. Wala po si Mats Inday. Isundan na ako dito sa restaurant na pod sila. Murag nasimi-silip na ako nga murag mag-date sila ba. Unya nasilipan na ako, nakabayo pagtupad. Nag-order sa Chicken Joy. Unya, naman si Mats Inday dito. Unya nasilip na ako. Murag wala na ko'y lugar sa iya ba. Kuya, wag ni si Junski oy. Kana patik-atik ram na oh. Taw-taw na mangawat na ba. Bantayan yun ng tawanan na mangawat yun na siya.